Ang coconut ay tinaguriang Tree of Life. Dahil dito ay maraming produkto at pagkain ang nagagawa mula dito. At kaakibat nito ay marami ring individual at negosyo ang natutulungan. At upang ma-highlight ang coconut, cause why not, ay inorganisa ng D T I ang Philippine Coconut Trade Fair. Panoorin po natin ito.
Kapag sinabing niyog, hindi lang ito prutas na paborito nating inumin o kainin. Isa rin itong pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan para sa milyon-milyong Pilipino. Sa ating bansa, tinatayang tatlong milyong magsasaka ang umaasa sa niyog bilang pangunahing hanap buhay. Kaya naman tuwing National Coconut Week, tampok ang makulay na Coconut Philippines Trade Fair, isang pagtitipon na nagbibigay daan para maipakita ang tinaguriang Tree of Life, kasama na ang ating magigiting na magsasaka at masisipag na M S M Es. Ngayong taon, mas pinalawak na ang selebrasyon. Mahigit dalawang daang exhibitors mula sa seventeen region ang lumahok. Tampok ang iba't ibang produktong gawa sa niyog, mula sa skincare at wellness, pagkain, accessories hanggang sa mga gamit sa bahay.
We are also steadfast in helping coconut enterprises innovate, scale up, and connect to buyers here and abroad. But let me be clear, this is not the work of D T I alone. It is a result of a collaboration among the government agencies, industries, and our beloved farmers.
Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Trade Secretary Chris Roque na ang pag-unlad ng industriya ay nakasalalay sa pagtutulungan ng pamahalaan, pribadong sektor at higit sa lahat ng mga magsasaka.
The D T I will launch the Coconut Nation Advocacy, a unified initiative that consolidates support for coconut farmers and the M S M Es. The Coconut Nation empowers stakeholders, promotes sustainable and market-driven practices, and strengthens the value chain of this industry.
Sa likod ng bawat produktong gawa sa niyog ay kwento ng sipag at tiyaga ng ating mga magsasaka at M S M Es. Kaya't higit pa sa pagiging Tree of Life, ang niyog ay sumisimbolo rin ng pag-asa at pag-unlad. Sa Coconut Philippines Trade Fair, muling pinapaalala na ang pagtangkilik sa sariling atin ay pagtulong na rin sa milyon-milyong masisipag na magsasakang Pilipino.